Hey Sigma, bago natin umpisahan ang ating debate, gusto ko lang sabihin na magandang umaga at umpisa pa lamang ay tatalunan na kita.
In your dreams, GigaChad.
Magandang umaga mga manonood. Ngayong araw, matutunghayan natin kung sino ang mas magaling sa debate. Ang panig A, si Sigma. Ang panig B, si GigaChad. Umpisahan na natin. Ang topic ng debate ngayon ay, ano ang mas better, tao o A I? Mag-uumpisa tayo kay Sigma na panig sa mga tao. Pagkatapos nito ay si GigaChad na panig sa mga A I.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay sumusulong para sa panig ng tao sa debate na ito. Una, tayo ay may kakayahan na mag-isip ng malalim, magpasya ayon sa konteksto, at mag-ambag ng kreatibidad sa mga aspeto ng buhay. Ang kahusayan natin sa moral na pagpapasya ay hindi kayaing pantayan ng A I. Anuman ang teknolohiya, tayo pa rin ang may kakayahang magdesisyon batay sa kalikasan at etika. Ano ang masasabi mo, GigaChad?
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay sumusulong para sa panig ng A I. Bagamat may kahalagahan ang kakayahan ng tao, hindi rin natin maikakaila ang kapakinabangan ng A I sa modernong lipunan. Ito ay may kakayahang magproseso ng malalaking halaga ng impormasyon ng mabilis at walang pagkukulang. Sa larangan ng medisina, halimbawa, ito ay makakatulong na mag-diagnose ng sakit ng mas mabilis at mas tama. Ano na ngayon sa iyo, Sigma?
Subalit, GigaChad, ang tao ay may koneksyon sa kanyang kapwa-tao. Ang moral na pagpapasya natin ay hindi lamang tungkol sa datos, kundi sa empatiya at pag-unawa. Paano natin mapapalitan ang kahalagahan ng pagiging tao sa lipunang puno ng komplikasyon at mga isyong hindi kayang resolbahin ng A I?
Mayroon akong respeto sa koneksyon ng tao sa tao, Sigma. Gayunpaman, ang A I ay maaaring gamitin para mag-ambag ng mas maraming solusyon sa mga problema ng sangkatauhan. Ito ay nagiging kasangkapan para tayo ay makagawa ng mas marami sa mas maikli at mas mabilis na oras. Ang tao at A I ay maaaring magkasama sa pag-angat ng kalidad ng buhay.
Sa huli, ang debate na ito ay nagpapakita lamang kung gaano kalalim ang mga isyong may kaugnayan sa A I at tao. Subalit, sa aking pananaw, ang kakayahan ng tao na magbigay kahulugan, kumilala ng konteksto, at magpasya ay hindi maaring maipagpalit ng kahit anong teknolohiya. Maaari tayo magtulungan, ngunit ang kahalagahan ng pagiging tao ay dapat laging naunawaan at iginagalang.
Sino para sa inyo ang nanalo sa unang parte ng debate? Si GigaChad ba?
O si Sigma? Ang nanalo ay si Sigma na panig sa mga tao.
Paano ngayon yan? Bakit ka kasi kumampi sa akin? one zero tuloy.
Nag-uumpisa pa lamang ang laban. Boy.
Umiinit na ang bangayan ng dalawa. Tulad sa inyo, alam kong mainit na ang inyong puweten sa upuan. Kaya, mag-uumpisa na ang ikalawang round. Sino ang mas GOAT at people champ ng boxing, si Manny Pacquiao o si Floyd Mayweather? Ang panig ni Sigma ay si Floyd Mayweather at si Giga Chad naman ay panig kay Manny Pacquiao. Dahil nanalo kanina si Sigma, si Giga Chad muna ang unang magbigay ng kanyang sariling argumento sa debateng ito.
Ako po ay sumusulong para sa panig ni Manny Pacquiao sa debate na ito. Si Manny Pacquiao ay hindi lamang isang boksingero, kundi isang pambansang bayani. Sa kanyang mga laban, ipinapakita niya ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa bayan, at ang kanyang tagumpay ay hindi lamang para sa sarili niya kundi para rin sa sambayanan. Ipinapakita niya na ang boxing ay hindi lamang isang laro kundi isang paraan ng pag-aambag sa kanyang bansa.
Ako po ay sumusulong para sa panig ni Floyd Mayweather Junior sa debate na ito. Si Mayweather ay kilalang undefeated boxer, at iyan ay hindi mangyayari kung hindi siya isang boksingero ng tunay na kalidad. Ang kanyang depensa ay hindi kayang talunin ng kahit sino, at ito ang nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na manalo laban sa mga world-class na kalaban. Ang pagsunod sa puso at paglilingkod sa bayan ay mahalaga, ngunit ang ating debate ay ukol sa boxing, at dito, wala siyang katapat.
Oo, si Mayweather ay undefeated, ngunit maaari bang sabihin na ito'y dahil sa kanyang pagiging defensive fighter? Si Pacquiao ay nagmumula sa isang mahirap na pamilya, at ang kanyang kwento ay nagpapakita ng kanyang determinasyon at kakayahang makipagsabayan sa mga world champions mula sa iba't ibang timbang. Ang kanyang kakayahan sa iba't ibang timbang ay nagpapakita ng kanyang bokserong versatility.
Hindi maaaring baliwalain ang tagumpay ni Mayweather. Ang kanyang pagiging defensive ay isang taktika, at ito ay nagbibigay sa kanya ng malalim na pang-unawa sa boxing. Siya ay tactical na genius at kahit na walang knockout punch, siya ay nakakakuha ng puntos mula sa mga judges. Ang pagiging undefeated ay isang malaking tagumpay, hindi lamang bilang isang boksingero kundi pati na rin bilang isang atleta.
Ngunit hindi ba't ang boxing ay hindi lamang tungkol sa pagkapanalo o pagkatalo? Si Pacquiao ay nagpapakita ng kanyang kahusayan hindi lamang sa ring kundi pati na rin sa politika at pagtutulungan ng mga tao. Siya ay inspirasyon para sa marami at nagpapakita na ang boksingero ay maaaring maging positibong puwersa para sa pagbabago.
Ipinapakita ko ang aking respeto kay Pacquiao sa kanyang mga adhikain sa politika at sa kanyang paglilingkod.
Gayunpaman, ang debate na ito ay ukol sa boxing, at sa larangang iyon, si Mayweather ay nakakamit ang kahusayan sa paraang kanyang kinilala. Ang pagiging undefeated at ang kanyang tactical na katalinuhan ay nagpapatunay ng kanyang kahusayan bilang boksingero.
Tama ka, Carlos, itong debate ay tungkol sa boxing. Ngunit hindi ba't ang pagiging inspirasyon at bayani ay nagbibigay ng kabuoang perspektibo sa tagumpay ng isang boksingero? Kaya nga tinatawag siyang People's Champ at GOAT ng boxing dahil dito. Ipinapakita ni Manny Pacquiao na ang boksingero ay hindi lamang isang atleta kundi maaari rin siyang maging ehemplo para sa mga tao, lalo na sa mga kabataan. Ito ay hindi lamang tungkol sa tagumpay sa ring, kundi sa paggamit ng kanyang tagumpay upang makapag-ambag ng kabutihan sa lipunan.
Ipinapakita mo ang kabutihan ni Pacquiao sa labas ng ring, Giga Chad, ngunit sa loob ng ring, si Mayweather ay nangunguna. Ang kanyang kakayahan sa depensa at kakayahan sa pagsisiyasat ng kalaban ay nagbibigay sa kanya ng walang tigil na tagumpay. Siya ay isang world-class na boksingero na nag-iisa sa kanyang kategorya. Ang boxing ay isang laro ng diskarte, at si Mayweather ay hindi nagkukulang dito.
Hindi ko kinukwestiyonin ang galing ni Mayweather sa ring. Ngunit sa kabuuan, si Manny Pacquiao ay isang mas makulay na figure na nagpapakita na ang boksingero ay may malalim na kahulugan at misyon. Siya ay kilala sa buong mundo at itinataguyod ang pagsusulong ng kanyang bansa. Sa wakas, hindi lamang ang tagumpay sa boxing ang dapat isaalang-alang kundi pati na rin ang tagumpay sa puso at sa buhay ng tao.
Mahirap piliin kung sino ang mas magaling, lalo na dahil ang dalawang ito ay may kanya-kanyang katangian at estilo. Ito'y isang napakahusay na debate, ngunit sa aking opinyon, ang walang tigil na pagiging undefeated at ang tactical na katalinuhan ni Mayweather ay nagpapalakas sa kanyang posisyon bilang isa sa mga pinakamagaling na boksingero sa kasaysayan.
Nakita naman nating lahat ang liyab tungkol sa debateng ito, hindi ba? Kaya, sino ang sa tingin nyo ang nanalo sa debateng ito? Walang iba kundi si Giga Chad na panig kay Manny Pacquiao. Si Mayweather ay magaling at exciting ang laro. Kaso si Pacquiao ay sobrang nakaka-excite na gustong-gusto ng mga tao.
Ano bro, it is a tie.
Well, tatalunan na kita sa last round, Giga Chad. Humanda ka sa akin.
Heto na ang last round ng debateng ito. Huwag na kayong aalis dahil magsisimula na ang laban. Sino dapat ang mas hinirang na bayani? Si Jose Rizal o si Andres Bonifacio? Si Sigma ang magiging panig ni Jose Rizal at si Giga Chad naman ang kay Andres Bonifacio. Dahil nanalo si Giga Chad kanina, si Sigma ang unang magsasalita. Ngayon, umpisa na.
Magandang araw ulit, mga kaibigan. Hindi ko maikakaila ang kabayanihan ni Andres Bonifacio, ngunit dapat nating kilalanin na ang bayani hindi lamang sa lakas ng katawan nasusukat. Si Jose Rizal ay isang intelihenteng lider na nag-ambag ng malalim na kahulugan sa ating pagkakakilanlan.
Sa kanyang mga akda, inilahad niya ang halaga ng edukasyon at kamalayang bayan. Ang kanyang diplomasya ay nagdala ng ating mga adhikain sa pandaigdigang entablado.
Ating talakayin kung sino ang tunay na bayani, at sa aking palagay, walang iba kundi si Andres Bonifacio. Siya ay tunay na aktibista, isang taong nagkakamit ng kalayaan sa pamamagitan ng armadong pagsusulong. Ang kanyang tapang at determinasyon ang nag-udyok sa ating mga kababayan na lumaban para sa ating kalayaan. Ipinakita niya ang lakas ng mga masa sa pakikibaka. Oo, totoo na may halaga ang katalinuhan, ngunit hindi rin maipagkakaila ang katotohanan na ang mga masa, ang mga karaniwang Pilipino, ay nagdala ng rebelyon sa pagsusulong ng kalayaan. Hindi ba't may kahalagahan ang pagsusumikap ni Bonifacio na bigyan ng boses ang mga ito sa kilusan?
Walang duda, ang mga masa ay may mahalagang papel sa himagsikan. Ngunit ang pagsusulong ng edukasyon at kamalayang bayan, gaya ng isinagot ni Rizal, ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino at nag-angat sa ating kultura. Siya ang nagbukas ng pinto para sa mas malalim na pag-unawa tungkol sa ating kalagayan.
Kailangan nating isaalang-alang ang konteksto ng kanilang panahon. Noong mga panahon ng Kastila, ang armadong pagsalakay ay ang tanging paraan upang makamtan ang kalayaan. Si Bonifacio ay nagsilbing simbolo ng tunay na tapang at determinasyon na labanan ang mga dayuhan. Sa kanya, nagsimula ang kilusang rebolusyonario.
Ngunit dapat din nating isaalang-alang na ang kilusang ni Rizal ay hindi lamang limitado sa kanyang mga akda, kundi ito ay nagbukas ng pintuan sa makabago at mapayapang paraan ng pakikibaka. Ang pagsusulong niya ng kamalayang bayan at mga reforma sa pamamagitan ng edukasyon ay nag-ambag sa pag-unlad ng Pilipinas bilang isang bansa.
Napakainit ng laban pero sino sa inyo ang mananalo ngayong araw? Si Giga Chad ba? O si Sigma? Ang nanalo ay si Sigma.
Anyway Sigma, congratulations dahil nanalo ka. I accept my defeat with you. Babawi na lang ako sa susunod.
Salamat Giga Chad. Kung wala ka dito, hindi ko mararanasan ang pagkakataon nito. Halika, ilelibre kita sa napalunan ko.
Talaga ba Sigma?
Oo naman, arats na.